Nato sa atong panimalay with care, meaning magbaton ka sa pagkamaalamon unsaon nimo pag-manage nga anang gitukod nimo nga maikaw nga mahimo mapuslanon. Amen. Mapuslanon nga balay. Nga kung naay makasilong, makasilong sila. Kung naay gusto nga makitulog, makatulog sila. Kaya ano, mapuslanon man. Kung naay gigutom, welcome permente. Andam kang mo pagkaon. Ingon kay si Jesus, bulahan sila, mohatag og isa ka basong tubig sa labing ubos sa akong alagad. Unsaon man pagdamigyan sa usa ka balay, mawa na diha, kay lumpag na. Kung naay mga estranghero, mga strangers nakaagi dito nga gipanggutom, may sila nga murag naay balay niya. Makapangayo ng tubig. Sus, pag-ato dito kay wa naman kay nagpuyo, guwa naman kay bahay. Kasi natin ang anak. May na naay balay, makapangayo tag bahaw, makapangayo tag tubig, unya karon kay wa naman kay nagpuyo dito. Giabandon naman di ay. Unsa kita mo sa balay? Giabandon. Way problema ang pundasyon. Kay naay yuta. Pero ang balay, abandonado naman. Amot pasabot, wa na atimana. Hallelujah! Yes, sir. Palakpakan sa nato si Jesus. Ngayon na akong tingog kay mura nagka-cute man akong tingog. So ang Kristohano gikinahanglan magpabilin sa sakto o lig-on nga pundasyon. Unsay pundasyon nato?
Jesus Christ.
Si Jesus. Okay. Having a true faith in God is a sign of maturity. Kung kita nagabaton sa tinuod nga pagtuo sa Ginoo, sinyalis na nga kita nahimong hamtong. Mga kaigsuonan, di man dahil kita nahimong mga hamtong. Miabot din sa panahon, naluya ta, na-discourage ta. Pero nagtinguha ta. Nangandoy ta nga makabaton ng pagtuo. Muna nga magpasalamat ta sa Ginoo kitang tanan nga naay mga tao nag-ampo biya nato. Ako, example, di man ko makapadayon ug way nag-ampo nato. Ug may mga tao nga nahimong kabahin sa akong pagpangalagad, na nag-ampo. Muna importante nga dunay mga tao nahimong kabahin nato kay nag-ampo sila. So pagbaton og tinuod nga pagtuo. Now temptation is measured by faith like the following test.
Now, ang tentasyon nato, mga kaigsuonan, masukod kini pinaagi sa atong pagtuo. Na 1 Corinthians 13 verse 3, "No temptation has overtaken you except what is common to mankind." Actually, kanang mga tentasyon na agian nato, naagian ko na sa uban. Di ka moingon nga, "Pero ako naman tingali, Pastor, naa nimo pagsulay." I don't think so. Pag susi-susi gali, makaingon di ka nga, "Dapat mo din mas labaw na ko, Pastor." Pabantay pa kung sa ka-vlogger nga niadtong bukid. Karon na may balay dito. Nakaingon din siya nga, "Abi ko og ako ray pobre. Abi ko og katurang pipila na nakita na ko pobre. Napa man ay mas labihan ka pobre." Kaya ang ilang inumon na tubig dito, suba permente. Inom na lang kung sa suba ko, gawa man dilain. Now, and God is faithful. Mao niya ang nakanindot nato. We believe that we serve a faithful God. Mituo ta nga atong Diyos matindahan. He will not let you be tempted beyond what you can bear. Dili mo sugot ang Ginoo nga tintalon ka nga dili mo kaya. But when you are tempted, He will also provide a way out so that you can endure it. Unsa man nga tentasyon? Daghang dagway sa tentasyon. Nga kini nga tentasyon nga mo'y muhimong danger sa imong kinabuhi. Unsa ka nga tentasyon imong nasinatian sa kinabuhi? Apan salamat sa Ginoo kay naa tay pagtuo. Abi ninyo, kung ang pagtuo nato sakto, makapatandog na sa faithfulness sa Ginoo. God is faithful. Ang makamit sa standard sa faithfulness sa Ginoo is true faith. Unsa nga true faith? True faith laid on true foundation. Unsa nga pundasyon? Mao si Kristo. Kay sa kalibutan, daghan man po gituan. Daghan po gisaligan. Pero asa na dapat nga klase nga pagtuo? Dapat ka na nga pagtuo kang Kristo. Na 1 John 5 verse 4, "For whatsoever is born of God overcometh the world. And this is the victory that overcometh the world, even our faith." Unsa daw? Si bisan kinsa nga natawo sa Dios, Maka-overcome sa kalibutan, makadaog sa kalibutan. Naunsa man ni kalibutan? Ang kalibutan nagsimbolo na sa mga kalisdanan, pagsulay, tentasyon, kapobrehon, kahilayan, daghang klaseng kalibutanon. Apan kung matawo ka na sa Ginoo, unsaon man pud nga matawo ka sa Ginoo? Mobalik ka sa pinaka-basic na pundasyon, faith. Amen? Because faith is the substance of things you hope for, the evidence of things you have not seen. Unsa din ang klase ng pagtuo? Kaya nga pagtuo, makaigsunan, makalipay na sa Ginoo. Kanang pagtuo nga nagpointing kang Kristo. Dili ng pagtuo nga sagol-sagol. Mituo ka sa Ginoo usahay, mituo ko ka niya usahay, mituo ka dito usahay, mituo ka dinhi usahay, hasta daghan ang pagtuo. Ngano ang kalibutan daghan ay Dios? Walang daghan mong pagtuo. Pero kini nga pagtuo karon, mao ni nga pagtuo gipangita sa Ginoo. Kanang pagtuo nga you are pointing to Christ alone. Fix your eyes unto Jesus, the author and the finisher of faith. Amen. So kung kini nga pagtuo na nato, mao ning giingon sa 1 John 5 verse 4, "For whatsoever is born of God," si bisan kinsa nga natawo sa Ginoo, mao ni nga mga tao nga naay pagtuo. O kini nga tao nga naay pagtuo, overcometh the world. And this is the victory that overcometh the world, even our faith. Ato palakpakan siya. Now take note, dili tanang pagtuo iya sa Dios. Naa may gitawag og natural faith. Naa may gitawag og demonic faith. Naay demonic faith, even gali Satan, he have believed God, but in the Bible, but he has trembled. Nagkurog siya. He trembled before God, nagkurog siya. Apan, we have this faith. This faith inspired by the Scripture. This faith is given by the Spirit because this faith is a gift. Amen?
Amen.
Kini nga faith is a gift na obtain mo ni, na dawat nimo ni, it is because of the Scripture. It is because of the word that was given unto us. Because of somebody preaching to us the word of God. Faith cometh by Hearing the word of God. Asa gikan ang pagtuo? Pagpamati sa pulong sa Ginoo. So kanus-a ka makabati sa pulong sa Ginoo? Sa dihang naminaw ka. Kung sa pagkabati, kung punta naminaw. Amen. Walang importante ang personal na study. Importante ang pagsimba. At least you can hear the word of God. Because by hearing the preaching, by hearing the word of the Lord, you can have faith. And this faith can help you to overcome it, the world. Atong palakpakan si Lord. Now, tulo ka following test, mga kaigsuonan, to measure our faith. The first one is test of pride of life. Mutuo ba ka nga naay garbo ang tao? Dili exempted bisan kay Kristohano na ang gabi garbo. Tanang tao may garbo. Apan diya sa garbo, kung magmalamon ka, diha nimo ma-measure ang imong kaugalingon. Nga asa gyud ka nakaposisyon. Kita mismo kabalo ka nga, "Uy, murag di na galing nimo. Murag naggarbo na ko. Murag di na ko musugot mapildi. Murag di na ko musugot ma-behind." Sama sa mga vlog karon, mingon ang asawa, "Darling, atong silingan, nakapay og TV. Di ko pwede buhat kay TV." Pugos na ang bagay kong gamot aron kapay og TV. Pagkasunod na daw, "Darling, atong silingan, nakapalit og washing machine. Di pwede way atong washing machine." Ni kamo kang mga napalit og washing machine. "Darling, atong silingan, nakapalit og motor, brand new kay hasta makuha sa motor. Di ko pwede iwat kay motor." Pintaw ang banan, kamo kang palit og motor. Okay. Nani dapat sa karon sa adlaw ang silingan na disgrasya sa motor. Patay. "Darling, darling. Atong silingan ba? Na disgrasya. Namatay sa motor." Ingon ba na? Alin ba na? Magpaligis bukas motor. Ayaw pagansin. Paligis mo. Ang sa ito pasabot niya, usay ba, naay kinaya ang tao di pagansi. Naunsa niya klase nga garbo? Kanina nagtudlo ko sa Bisaya Podcast about sa pagsukol sa yawa. Ang topic na mo, sukli ang yawa kay mo karatel siya. Sa James chapter 4 verse 7 to verse 10. Sukli ang yawa. Ang pagsukol sa yawa, di ka madala og karate.
Di ko na madala o atik-atik. Ang yawa, mga kaigsuonan, well trained po na siya. Kung ka ma-bright ka, bright po na siya. Kung ka nga gwapo ka, mas gwapo siya. Kung ka nga gwapa ka, mas gwapa siya. Pero gitudloan sa Bible kung saan masukol sa yawa. Simple lang is to submit yourselves to God. Amen? Nga naman, kay kung sa ka sa Ginoo, sa next na verse na nag-ingon, duol sa Dios kung ang Dios moduol nimo. Na kay karon kay ang subject niya, sukli ang yawa kay ka natin siya. Ngano sukli ang yawa? Kay ang yawa sige pangaway. Are you with me? Naisip pangaway, bantayan na, iyan na siya na. Kaya yung abay, ay di pangaway. Ala, wala pa kami sa no. Ang yawa, sige pangaway, unang kusutol ka. Amen. Nga yung Bible, sukli ang yawa. Kay ngano ang yawa, sige panghilabot. Sige pangaway, sige pandaot, sige pangmarites, sige buhat-buhat istorya. Si Yon ito, nag-testimony sa gabi, kay